Wasak ang mukha, umuungol na tila naghihingalo at namumula ang sahig sa dami ng dugong nagkalat. Ganito ang kalagayan ni Dan Markel, isang matagumpay na abogado at propesor sa Florida State University nang matagpuan siya ng mga first responders. Natagpuan siya sa loob ng kanyang sedan na bagong dating pa lamang sa parking space ng kanyang bakuran. Isang mapayapang araw ng July twenty fourteen ang dapat sana'y araw ng tahimik na pamumuhay para sa tanyag na propesor ng batas na si Dan Markel. Subalit, sa halip na mga papel at lectures, bala ang bumungad sa kanya. Isa, dalawa, sunod-sunod. At sa harap ng sariling tahanan sa Tallahassee, Florida, iniwan ang naghihingalong katawan ang isang taong hindi lang basta abogado, isang iskolar, isang ama, isang guro, at isang anak. Ngunit, bakit kailangang humantong sa ganitong kalagim na wakas ang buhay ni Dan Markel? At sino nga ba ang Filipina-American na si Katherine Magbanua? Ano ang naging papel niya sa karumal-dumal na krimeng ito? Ipinanganak si Daniel Eric Markel noong October nine, nineteen seventy-two sa Montreal, Canada at lumaki sa lungsod ng Toronto. Isinilang sa isang relihiyosong pamilyang Hudyo, pinalaki si Dan sa isang tahanang puno ng disiplina, katalinuhan at pananampalataya. Mula sa pagkabata, nahilig na siya sa pag-aaral at intelektual na diskurso. Ang kanyang curiosity at katalinuhan ay naging gabay sa pagsuong sa mas mataas na edukasyon. Bilang isang estudyante sa Harvard University, pinili niyang mag-aral ng politika at pilosopiya at nagtapos siya ng magna cum laude, isang patunay ng kanyang husay. Nang matapos ang undergraduate degree, ginugol niya ang ilang panahon sa Israel sa ilalim ng Dorot Fellowship at doon ay ipinagpatuloy niya ang pag-aaral sa Hebrew University of Jerusalem. Kalaunan ay nagtamo siya ng master's degree sa political theory mula sa Emmanuel College, Cambridge sa United Kingdom. Siya rin ay nagtapos ng Juris Doctor sa Harvard Law School noong two thousand one.
Sa larangan ng batas, nagsimula si Dan bilang isang law clerk ni Judge Michael Daly Hawkins ng U S Court of Appeals for the Ninth Circuit. Mula roon, pumasok siya sa isang kilalang law firm sa Washington, D C kung saan siya ay tumutok sa white-collar criminal defense at mga kasong pang-constitutional. Noong taong two thousand five, naging professor siya sa Florida State University College of Law at makalipas lamang ang limang taon, nakuha niya ang tenure. Kilala siya bilang mahigpit ngunit mapagkalingang guro at isa sa mga pinakatinitingalang legal scholar sa bansa ng Amerika. Bukod sa kanyang karera, isa rin siyang aktibong manunulat at tagapag-ambag sa mga publikasyon tulad ng The New York Times Slate at The Atlantic. Kabilang sa kanyang mga likhang aklat ang Privilege or Punish na tumatalakay sa koneksyon ng pamilya at sistemang kriminal. Ang kanyang buhay pag-ibig ay nagsimula sa pagkakakilala niya kay Wendy Jill Adelson, isang kapwa-abogada na may angking talino at kagandahan. Nagkakilala sila sa isang Jewish dating app, dalawang masigasig at matalinong tao na parehong namamayagpag sa larangan ng abogasya. Sa una, sila ay perpektong pares. Nagpakasal sila noong two thousand six at biniyayaan ng dalawang anak na lalaki. Ngunit sa kabila ng magandang simula, hindi rin nagtagal ang kanilang relasyon. Taong twenty thirteen, opisyal silang naghiwalay at nasangkot sa isang masalimuot na labanan sa kustodiya ng kanilang mga anak. Ang umaga ng July eighteen, twenty fourteen ay isang tipikal na araw para kay Dan Markel. Galing siya sa gym at tumuloy sa kanyang mga regular na gawain bilang propesor sa Florida State University. Wala siyang kamalay-malay na may dalawang lalaking nagmamanman sa kanya, sina Sigfredo Garcia at Luis Rivera, na bumiyahe pa mula sa Miami upang isagawa ang plano. Bandang alas diyes ng umaga, isang itim na Prius, lulan sina Garcia at Rivera, ay nakita sa lugar ng pinagtatrabahuhan ni Dan. Sinundan nila siya buong umaga.
Base sa mga C C T V footage at cellphone data, malinaw ang kanilang pagsubaybay sa kilos ni Dan. Habang pauwi si Dan sa kanyang tahanan sa Trescott Drive, Tallahassee, papasok na sila sa kanyang driveway gamit ang kanyang sasakyang Mercedes-Benz. Pagkababa niya sa kotse, doon na isinagawa ang pag-atake. Dalawang putok ng baril ang umalingawngaw. Tinambangan si Dan habang nasa driver's seat pa. Binaril siya sa ulo at muka. Sinigurado ng salarin na hindi na siya makakaligtas. Ang mga kapitbahay, nagulat sa mga putok ng baril, agad na tumawag sa nine one one. Bandang alas dose kinse ng tanghali nang dumating ang mga first responders. Natagpuang buhay pa si Dan, ngunit malubha ang kanyang kalagayan. Siya ay isinugod sa hospital. Sa mga sumunod na oras, hindi na siya nagkamalay. Noong July nineteen, twenty fourteen, kinabukasan, dakong tanghali, si Dan Markel ay binawian ng buhay sa ospital, isang araw matapos ang pamamaril. Siya ay forty-one years old lamang. Matapos ang kanilang hiwalayan noong taong twenty thirteen, si Dan Markel at si Wendi Adelson ay nagkaroon ng masalimuot na labanan sa kustodiya ng kanilang dalawang anak. Ayon sa mga ulat, nais ng pamilyang Adelson, lalo na nina Charlie Adelson, kapatid ni Wendi, at ng kanilang ina na si Donna Adelson, na ilipat ang mga bata sa South Florida, kung saan nakatira ang pamilya ni Wendi. Ngunit si Dan ay matigas sa kanyang paninindigan. Hindi niya hinayaang madala palayo ang kanyang mga anak mula sa Tallahassee. Sa ilalim ng batas, walang sino man sa kanila ang pwedeng magdesisyon basta na lang lumipat ng tirahan kasama ang mga bata nang walang pahintulot ng korte. Ito ang naging ugat ng tensyon. Para sa pamilya Adelson, tila hadlang si Dan sa kaligayahan ni Wendi at sa kagustuhan nilang mapalapit ang mga bata sa kanila. Ang galit ni Charlie Adelson kay Dan ay unti-unting humantong sa mas malalim na balak. Imbes na legal na daan ang tahakin, napagpasyahan niyang wakasan ang problema sa paraang marahas, ang pagpatay kay Dan Markel. Para maisakatuparan ang plano, si Charlie ay lumapit kay Katherine Magbanua, isang Filipino-American na dati niyang kasintahan. Si Catherine ang naging tulay para mahanap ang mga taong kayang gumawa ng krimen.
Mula kay Catherine, pumasok sa eksena si Sigfredo Garcia na ama ng kanyang mga anak at kilala bilang parte ng isang malaking criminal gang sa Amerika. Si Sigfredo naman ay nag-recruit ng kanyang kaibigang si Luis Rivera, isang miyembro ng Latin Kings Gang. Sila ang piniling magpatupad ng plano. Ang mga tao sa likod ng mismong aktong kriminal, ngunit hindi sila ang talagang utak nito. Ayon sa mga ebidensya sa korte, may mga financial transactions at mga palatandaang bayad ng malaking halaga ang planong krimen. Bagamat hindi tahasang binanggit sa mga formal na dokumento kung magkano ang bayad, malinaw na si Catherine ang nagsilbing middleman upang mapasa ang mensahe at bayad mula sa mga Adelsons patungo sa mga gunman. May mga wiretap recordings na nagsabing si Charlie ay madalas makipag-usap kay Catherine pagkatapos ng krimen. Sa mga ito, nababanggit ang mga palatandaan ng pagtatakip at pag-aalala sa nahaharap nilang investigasyon. Si Catherine Magbanua ay isang Filipino-American na isinilang at lumaki sa Miami, Florida. Bago masangkot sa kaso ng pagpatay kay Dan Markel, siya ay kilala bilang isang event promoter at hostess sa iba't ibang nightclub sa mga social gatherings sa South Florida. Isa rin siyang single mother ng dalawang anak na ang ama ay si Sigfredo Garcia, isa sa mga salarin sa krimen. Bukod sa kanyang trabaho sa nightlife scene, si Catherine ay may malapit na koneksyon kay Charlie Adelson, kapatid ng dating asawa ni Dan at sinasabing naging kasintahan niya. Ang relasyong ito ang nagbigay daan sa kanyang pagkakasangkot sa krimen dahil siya ay naging tulay sa pagitan ni Charlie at ng dalawang hitman, isang papel na nagdulot sa kanya ng matinding kontrobersiya at kalaunan pagkakakulong. Ano nga ba ang motibo sa pagpatay? Ang lahat ng ito ay nag-ugat sa isang simpleng kagustuhan, ang mawala si Dan, upang makuha ng pamilya Adelson ang mga bata at makuha rin ng buo ang kontrol sa kanilang buhay. Sa mata ng mga Adelsons, hindi lamang hadlang si Dan. Isa siyang pader na kailangan nilang gibain upang makuha ang mas magandang buhay para kay Wendy at sa kanyang mga anak. Sa halip na sumunod sa batas, pinili nila ang daang madugo at ang resulta nito ay isang trahedya na tumapos sa buhay ng isang mabuting ama, propesor at abogadong may kinabukasan pa sana.
Ang pagpatay kay Dan Markel noong taong twenty fourteen ay nagresulta sa mga kasong kriminal laban sa apat na pangunahing sangkot. Narito ang mga naging desisyon ng korte para sa bawat isa. Sigfredo Garcia. Ang hatol ay guilty sa first-degree murder at conspiracy to commit murder. Sinentensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong nang walang posibilidad ng parol. Si Garcia ang isa sa dalawang gunman na bumaril kay Markel sa kanyang driveway. Siya ay nahatulan noong October twenty nineteen. Katherine Magbanua. Ang hatol, guilty sa first-degree murder, conspiracy to commit murder, at solicitation to commit murder. Ang sentensya, habang buhay na pagkakakulong para sa murder charge at karagdagang sixty years para sa conspiracy at solicitation. Si Magbanua ang naging tagapamagitan sa pagitan ni Charlie Adelson at ng mga gunman. Siya ay nahatulan noong May twenty twenty-two matapos ang retrial. Charlie Adelson. Ang hatol, guilty sa first-degree murder, conspiracy to commit murder, at solicitation to commit murder. Ang sentensya, habang buhay na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parol at karagdagang tatlumpung taon para sa iba pang mga kaso. Si Adelson, isang dentista at kapatid ng dating asawa ni Markel, ang itinuturing na utak ng murder for hire plot. Siya ay nahatulan noong November twenty twenty-three. Luis Rivera, ang hatol, umamin sa kasong second-degree murder bilang bahagi ng plea deal. Sentensya, labing siyam na taon na pagkakakulong. Si Rivera, isang miyembro ng Latin Kings Gang, ay nagsilbing driver at lookout sa krimen. Bilang bahagi ng plea deal, siya ay tumistigo laban kina Garcia at Magbanua. Ang mga hatol na ito ay nagbigay ng hustisya sa pamilya ni Dan Markel matapos ang halos isang dekadang investigasyon at paglilitis. Ang pagpatay kay Dan Markel ay isang malagim na paalala kung paanong ang galit, inggit at kagustuhang kontrolin ang sitwasyon ay maaaring humantong sa trahedya.
Isang huwarang propesor at ama ang nawala dahil sa baluktot na desisyon, pinilit isakatuparan sa halip na ayusin sa legal na paraan. Ang kasong ito ay nagtuturo sa atin ng mahalagang aral na sa bawat galit at alitan, lalo na sa pamilya, ay kailangang pairalin ang tamang proseso at hindi ang dahas. Nagsilbing babala ito na ang katarungan, bagamat minsang mabagal, ay dumarating sa tamang panahon para panagutin ang mga may sala. Sa huli, ang katotohanan at batas ang mananaig. Nais ko po sanang magpasalamat sa ating mga bagong subscribers at sa ating mga manonood. Shoutout po kay Safia Wayne at shoutout din po kay Leonora Retanan eleven zero seven. Maraming salamat po sa inyong panonood. Magandang araw! Dito sa ating channel, tinatalakay natin ang mga totoong krimen na yumanig sa Pilipinas at sa buong mundo. Kung ikaw ay katulad ko na curious sa mga true crime stories, iniimbitahan kitang mag-subscribe sa channel na ito. Huwag din kalimutang i-like ang video at mag-iwan ng komento dahil mahalaga sa akin ang iyong mga opinyon. May kaso ka bang gusto mong ipatalakay? I-comment mo na ito sa ibaba. At kung nais mo akong suportahan, maaari mo akong bilhan ng kape sa pamamagitan ng Buy Me a Coffee. Malaking tulong ito upang mapanatiling buhay at mas lumawak pa ang ating komunidad. Maraming salamat sa panonood. At tandaan, sa likod ng bawat kwento, may aral tayong matututunan.